Here comes the comeback. Yan ang mababasa natin ngayon dahil bumalik na po sa ere ang It's Showtime. Matapos nga po ang 12-day suspension. Yon. Sabi dito, we are back stronger than yesterday. Diba? Gusto kong sabihin, we are back stronger or a lot stronger than kung ano man yung kalaban na pilit pinababagsak ng It's Showtime. Pero hindi nga kaya. Diba? Ayun, bumalik na po ang It's Showtime. At syempre, hindi lang naman tayo ang nag-i-enjoy sa It's Showtime eh. Kahit po yung mga kababayan natin na uto-uto, na kuno ay nagngangalngal nga dahil hate nila si Vice Ganda. Nako, yung mga yan din po ay nag-i-enjoy yan sa It's Showtime. Okay. Wala rin kasiyahan ang kanilang buhay kung hindi sila manood ng It's Showtime. Yung mga yan, yung mga pulahan, mga diehard, nako naman, nakasunod yan sa ABS-CBN, naka-follow yan sa It's Showtime, at naka-follow syempre sa buhay ni Vice Ganda. <laughs> Ang saklap, no? Yung pilit nilang binabagsak. Pero tinatangkilik naman itong mga uto-uto. Matindi. Eto yun, bumalik na po ang It's Showtime matapos nga ang 12-day suspension. At syempre, grabe yung It's Your Lucky Day. Ano ho, talagang napaka-successful, napakagaling. At sana nga manatili yan. Posibleng pre-programming or bago mag-It's Showtime, maging permanent program na rin ang It's Your Lucky Day. Ganun po katindi ang ABS-CBN. Pag wala nga ang ABS-CBN, hindi mo ma-imagine eh. Naging tatak na rin kasi yan ng pagka-Pilipino. Hindi mo ma-imagine kung ano yung, kung gaano nakalawak, kalaki ang naitulong ng network na yan sa ating bansa. Grabe talaga. At kung wala nga yan, kung wala ang It's Showtime, ABS-CBN at ang mga celebrities na naandyan, nako, siguradong walay. Walay ang entertainment industry ng ating bansa. Pati na rin siyempre ang balita. Talagang mahuhuli tayo sa mga dekalibreng balita. Yon. Alright, yan. Laman po yan ng balita ngayon, yung pagbabalik ng It's Showtime. At syempre, ikinalulungkot yan <laughs> ng mga taga-kabila. Nagustuhan ko yung stronger than yesterday. Totoo yon. Lalong mamamayagpag ang It's Showtime. Nakapagpahinga, naka-recharge ang mga host. At syempre, ang mga manonood ay lalong naging excited. Kasi talaga namang exciting ang every episode or bawat episode ng It's Showtime. Pero yun nga, nawala, na-miss at talagang dudumugin lalo. Panunuurin siguro paulit-ulit ng mga kababayan natin. Siyempre, una dyan ang mga kapamilya at yung mga oto-oto na akala mo naman talaga hate ang It's Showtime at ABS-CBN, pero nanonood. <laughs> <laughs> Kawawa. Alright. It's Showtime returned on air today, October 28, following the 12-day suspension ruling by the MTRCB or Movie and Television Review and Classification Board. Namiss namin kayo, sabi ng mga host. Pero ang totoong nakamiss talaga ay ang sambayanan, ang madlang people, ang totoong nakamiss sa It's Showtime. Pero yun nga, kahit papano, napunan ng It's Your Lucky Day yung pansamantalang pagkawala sa ere ng It's Showtime. Kaya any program ng ABS-CBN, aasahan mo talaga na di kalidad. Kaya good job, ABS-CBN. Solid kapamilya tayo eh, di ba? Yung mga taong hate na hate ang ABS-CBN, sobrang baba ng tingin ko sa kanila. Sobrang baba kasi ng kanilang standard.